Mga kastorya, nakaadto na ba mo og Japan? Nakatilaw na ba mo og authentic Japanese food? Kung wala pa, aw. Di na ta kinahanglan mo adto og Japan kay naa na ang Yamanaka dinhi sa Malaybalay. Ubani ko ninyo kay atong bisitahon karon. Ta. Mahayad hadaluman, mga kastorya, ug atong makauban karon si Chef Henry. Sir, maayong gabii. Sir, mangutana mi, nganong gitawag siya og Yamanaka Ramen?
Akong gi nganlan og Yamanaka Ramen because ang Yama means mountain. Ang Naka means in the middle. So we're in the middle of the mountain. Bukidnon is the middle of the mountain. So that's why Yamanaka, in the middle of the mountain.
Ramen.
That's the meaning of Yamanaka.
Ah. Chef, mangutana ko kung unsa pud imong mga kasinatian sa pag-prepare sa food, Japanese foods.
Actually, 15 to 16 years ko nga nag-work sa Japan. Until now, pabalik-balik. And didto ko naka-experience og klase-klase nga cuisine, Japanese cuisine sa pagluto. So, makonsider nako ang kaugalingon sa akong mga niluto karon nga authentic gyud siya kay ang akong gipanggamit is authentic gyud nga mga ingredients. And beside from that is I was a retired Japanese chef sa Philippine Airlines.
Wow.
Yeah. Ang akong experience eh, ako galuto sa trip sa Osaka, Nagoya, Fukuoka, Haneda, and Narita.
Ang location sa Yamanaka Ramen nag-atubang sa Provincial Capitol. Tapad lang sila sa Anipay o sa Harvey's. Naa pod siya dinhi ang Pedritos Food Trip ug naa pod sila mga sinugba, barbecue ug isda. So di na mi kinahanglan moadtog Japan kay makakaon na ta dinhi sa Kaamulan og authentic nga Japanese food.
<laughs>
Sir, mangutana lang ko, naa kay Japanese blood, sir?
Actually, wala.
<laughs>
<laughs> Siguro, tungod kay sa kadugay, sa among family inay gid anay gid ang mga features, mga look. Murag siguro tungod sa akong gipangbuhat, dugay na sad ko sa Japan.
Medyo natakdan kay gamay.
Natakdan siguro ko.
<laughs> Pero unsay kuan, sir, pag ano ka lami, unsay hinapon sa lami, sir?
Oishi.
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 Oishi. Awa kanang oishi, sir, ba nga mga food mo rin na. So oishi gid kay imong mga food.
Or umay.
Unsa man pasabot sa umay?
Lami.
Lami. Or oishi. Lami kayo.
Lami gyapon, no? Lami.
Lami parehas to sila lami. So oishi ug umay ang imong pagkaluto, sir. Pasalamat mi sa imo ha kay di na mi kinahanglan mo adtog Japan.
<laughs> Yes.
Dinhi na. So mga kastorya, in kaso kung gusto sad mo motilaw og authentic nga Japanese food, anhi na mo dinhi.
Sa Yamanaka Ramen. Kay ato yung matilawan, no? Atong nabati ang experience ni Chef Henry nga authentic ayo. Shout out eta kang si Hal Brian. Ug karon dinhi na ta sa atong paborito na portion, ang pagtilaw. Unahon nato ang Tantanmen Ramen. Grabe kapuno ang lami sa sabaw ug sa noodles, mga kastorya. Authentic jud kaayo ang kalami. Haskang lami ay ihigop og sabaw lagi. Unya ato na dayong isunod ang California Maki. Lamia kay ikaon oy, naglisod man tag chopstick. Aw, gikinamot na nato. Dayon ang yakisoba. Pansit ni sa atoa pero talagsaon ang iyahang lami. Pagkahuman lagi na kog tilaw, nakaingon lagi kog oishi. Grabe ka delicious ug tasty, mga kastorya. Sir, unsa atong maistorya sa atong mga viewers karon?
Well, thank you kay sa vlogger nga si
Carlos, sorry sir.
Ah, Carl.
Carl.
Thank you kayo nga nabisita mo diri. Akong i-invite ang katawhan, atong mga taga Kabukidnon or sa sigbit nga mga lugar like Cagayan, Davao nga aduna kita Yamanaka Ramen na sa Bukidnon. It's authentic and very delicious nga mga pagkaon nga Japanese. Since ato mga ingredients is authentic, yapari oishi desu. Thank you. Arigatou gozaimasu.
Arigato gozaimasu, sir. Mga kastorya, human nato natilawan ang ilang mga pagkaon. Masulti nato nga ang Yamanaka Ramen usa ka lugar nga angay bisitahon. Ang ilang authentic nga ramen ug ang uban pang Japanese food siguradong makatagbaw sa inyong cravings. Ayaw kalimti ang ilahang grilled options nga lami usab. Carlitz Stories po. Salamat tungkay sa pag-uban.